Mga kabrad, magandang araw sa inyo. Welcome sa ating panibagong video ngayon, mga kabrad. Ngayon, mga kabrad, papakita ko sa inyo kung paano mabilis dumami yung bunga ng ating mga niyog, mga kabrad, especially na sa mga taga-kaprobinsya dyan. So panoorin nyo, simple tricks lang to, mga kabrad. So let's go, samahan niyo ako. Ito yung simple tips na para bilis dumami yung inyong mga tanim na niyog, mga kabrad. Kailangan mo lang balatan ito ng konti para lumabas yung bago niyang ugat, mga kabrad. So ayun, mga kabrad, panoorin nyo. Kalahati ito, mga kabrad. Kahit hindi ka na maglagay ng pampadami ng bunga, mga kabrad. Kasi kapag naglagay ka ng abono, kapag nawala yung abono, mga kabrad, tumigil yung kanyang pagbubunga. So ayan, mga kabrad. Mga kabrad, ipapakita ko sa inyo ang resulta nung ginawa ko dati. Last 6 months. Ipapakita ko sa inyo yung resulta niya, mga kabrad. Ayan, mga kabrad, tingnan nyo. Napakaraming bunga, mga kabrad. Yan. Tingnan na din sa kabila. Ayan, mga kabrad. Napakaraming bunga, mga kabrad. Simula pa niyan, mga kabrad. Ayan, mga kabrad. Napakaraming bunga, mga kabrad. Lahat ng mga niyog namin dito, mga kabrad, yan ang ginawa ko. Sobrang dami, mga kabrad. Ayan. Ang dami ng butong yan. Hanggang dito lang yung magawa nating video. Maraming maraming salamat sa ating tagapanunood. Salamat sa inyong panonood. Salamat din, sinamahan niyo ako. Maraming maraming salamat, mga kabrad. Hanggang dito lang. Sana nakatulong din ako sa inyo. And God bless, mga brad.